Magandang hapon mga ka-super. Time check natin is four thirteen p m December twenty-three, twenty twenty-four. Dalawang araw na lang at Pasko na. Sa aking mga ka-super dyan, may pangregalo na ba kayo sa iyong, sa inyong mga suki? Ready na ba ang inyong pangregalo or pang-giveaway? Kasi ako hanggang ngayon hindi pa. Napakadami natin talagang kabisihan sa buhay. Para ngayon lang talaga nangyari yung Pasko na talagang hindi ako prepared ng maaga. Dati-rati mga ganitong petsa talagang handang-handa na yung aking mga pag-giveaway sa aking mga suki. Kahit ka hindi suki eh, binibigyan ko. Basta bumibili rito. Kasi para sa akin yung mga tinatawag na suki, yan yung mga araw-araw talagang bumibili sa inyong, sa iyong tindahan. Kaya kahit na hindi araw-araw bumibili rito, eh, nabibigyan ko pa rin naman. Kaya thank you Lord. Taon-taon pa rin na kahit papano ay nagagawan ko ng paraan, makapagbigay lang ako. O diba, buti pa tayong mga sari-sari store business owner ay meron tayong naibibigay para sa ating mga customer. Pero ang ating mga suki na mga grocery store, meron ba? Hmm. <laughs> Di ba wala karamihan? <laughs> Kung meron man ay pa-calendar. Tatlong calendar na yata yung na-receive ko ngayong magpapasko. At speaking of calendar, yung na-receive ko pala kay Ultra Mega noong December fifteen na huling namili ako kay Ultra Mega, ay meron nga akong pa-calendar na binigay sa akin at saka yung wallet na maliit na nai-share ko rin sa inyo dito sa aking vlog. Ito siya yung bigay ni Ultra Mega. Sobrang nung pagbukas ko kaninang umaga ay sobrang natuwa ako kasi uh, birhen nga siya, kaya nanghinayang naman ako na gupit-gupitin lang siya or itab or itapon. Kaya sa lahat ng binigay sa akin na calendar, siya lang talaga ang dinisplay ko dito sa aking tindahan kasi parang ang gaan talaga ng pakiramdam ko nung pag-open ko nito. Tapos nandyan pa yung kasuotan niya na favorite color ko na kulay green. So kaninang umaga, pagkabukas ko nga, nilagay ko siya agad-agad dito sa aking tindahan. Pakiramdam ko kasi kapag nandito siya sa tindahan ko ay mas marami akong benta. Kaya sana itong taon twenty twenty-five or sa mga susunod pa na taon ay mas higit pa na dumami ang aking benta. Para sa kinabukasan ng aking mga anak at para na rin sa aking pangarap.
O, diba? Berhen, Mama Berhen. Bigyan mo po ako ng maraming benta simula ngayon taong twenty twenty-five. Maraming salamat pa rin sa mga biyayang binigay mo sa akin sa mga nakalipas na buwan at taon. Grabe no, sobrang lamig maligo. Kaya kailangan pa talaga mag-init ng tubig. Tapos ang hirap pang maligo bilang tindera kasi nga kapag naliligo ka may mga bibili, lalabas ka ng shower room ng paulit-ulit. Kasi dito sa tindahan ko kahit maglagay ako ng paskil na naliligo ang tindera, hindi nila binabasa or nananadya ba. Kaya napipilitan akong lumabas ng shower room habang naliligo. Kasi wala naman ako palaging kasama sa bahay, wala akong palaging bantay. Kaya nakakaloka talaga. Hmm. <laughs> By the way, Super Highway, nung Friday nga pala ay nagpunta ako ng S S S. So, after ko sa S S S kasi nga nagbayad ako ng huli. Kasi ang bayad ko this year every three months. So, bali yung binayaran ko is October, November, and December twenty twenty-four. So, tapos ko kay S S S, uh, dumiretso na nga ako da, sa suki ko ng mga wholesaler doon, malapit doon kay S S S. So, meron naman akong nabili ng mga panibagong pang, uh, pangbenta dito sa ating tindahan. Hindi man siya masasabi na fast moving dahil hindi man siya araw-araw talagang binibili ni customer. So, ang kagandahan nito ay nai-stock mo siya ng matagal. Para naman maiba ang ating tindahan. Hindi lang pang sari-sari ang laman ng ating tindahan. Meron na rin tayong mga abubot. So, ipapakita ko lang sa inyo ang ating mga napamili noong Friday. So, hanggang ngayon, hindi pa natin na i-display. O, diba? Kaya, para ma-display ko na, i-share ko na sa inyo ngayon. Ito nga yung mga napamili natin kay wholesaler. So, yung may, may-ari ng wholesaler na yon is Chinese. Napakasarap mamili doon kasi talagang ang dami mong uh, mabibili ng mga pangbenta, yung mga kandado. Tagal yata ako doon ng isang oras sa kakapili ng mga pambenta ko. Hindi ko na i-mention kung magkano ang presyuhan pa lahat ng mga to. Pero ito, nakapagbenta na ako dati. Itong mga, yung kulay pula naman ito. So, paubos na kasi yung red ko. Itong display na to, ayan, dalawang piraso na lang yata ito. Ayan o. Oh. Dalawang piraso na lang itong glue na ito. Kaya, kailangan ko na naman bumili. Bumili na nga ako ng uh, dalawang ganito. Ayan. Sa isang ganito ay twelve pieces yan. So, bali meron akong twenty-four pieces. Kasi itong mga nakaraan, itong simula ng November guys, napakadaming bumibili sa akin ito. Ayan. Kasi ka, kadalasan nga ginagamit nila sa kanilang mga sapatos. Yung Mighty Bond kasi simula nung na natigasan ako doon ng mga Mighty Bond, ang daming tumigas, ay hindi na nga ako bumili noon. Lalo na kapag sobrang init ng panahon, madali siyang tumigas, lugi.
Ito ay sixty pesos lang ito. Um, one hundred twenty pesos pa lang isa, ang isang ganito. So, pumapatak siya ng ten pesos each. So, ang benta ko nito ay twenty pesos, kaya may tubo ako ng one hundred percent. one hundred twenty rin ang tubo ko sa isang ganito, diba? Pambawi rin sa ating pamasahe. Tapos, bumili nga ako ng acetone. Ang hinahanap ko ay yung maliit. Kaya lang, ito na lang stock nila. Kaya no choice na ako. Kaya ito na lang aking binili. Kasi siguradong mabiben-, ah, mabenta siya sa mga bata na mga gumagawa ng boga kagaya ng last year. Kasi November pa nga lang ay gumagawa na ng boga dito sa amin yung mga bata. November ba or October pa lang. Kaya ubos na yung mga acetone ko na maliliit. ninety-five pesos lang ito guys, oh. Biruin mo. twelve pieces na malalaki, compare mo dyan sa grocery store ng palengke, ang maliit na acetone, seven pesos each. So ito, ang puhunan niya ay pumapatak siya ng eight pesos each. Grabe ang ingay ng mga bata. Napakaganda talaga mamili sa mga wholesaler na kagaya nitong ating Cricket na lighter, two hundred ten lang ito guys. Diba? Napakamura niya. Ang benta ko nito, twenty pesos each, diba? Ang laki ng tubo natin. Kasi sa grocery store na dito sa palengke, ah, ang benta rin nila, nila nito ay twenty pesos. Kaya sobrang bawing-bawi tayo dito sa puhunan ng lighter. Biruin mo, oh, fifty, fifty pieces na yan, oh, fifty lighters. Kaya ang laki ng tutubuin natin dito. Kaya lang yung huli ko nabili dati ay meron akong sumablay na dalawa yata na ayaw sumindi. Sana ito ay walang sablay. Para okay pa sa alright, di ba? <laughs> Tapos itong ano, electrical tape, isang ano ito, isang buo siya na ten pieces. Kasi nung nakita ko siya, ito last na kasi to, kalas-kalas na siya. Kaya no choice ako, kinuha ko na siya, ten pieces ito. Magkakahiwalay nga lang. Siguro yung kumuha na isang customer ay pinaghiwa-hiwalay. Kasi may mga customer talaga na bara-bara ang kuha sa mga paninda. So, itong Band-Aid natin, Medicare. So, thirty-five pesos lang itong isang box nito. Kapag binili mo siya sa pharmacist, fifty pesos to. Diba, nakamura na tayo. Tapos, isa pang karagdagan sa akin mga pangbenta. Ayan, seventy-five pesos lang siya guys. So, ito yung mga clip. Minsan kasi may mga naghahanap sa akin ng mga nanay o mga dalagita. Kaya naisipan ko magbenta na rin. ten pieces yung isang ganito, seventy-five pesos. Pwede ko pa siyang ibenta ng fifteen pesos ang isang balot. Ayan, ibang design itong isang ganito. Tapos, ito naman ay magkaibang design din siya. Ayan. Diba ang cute? <laughs> Diba? Tapos ito, double-sided. Naka-order akong ganito dati sa TikTok, dalawa one hundred fifty. So, mas namahalan pa pala ako. Samantalang tumura lang, one hundred plus yata. Hindi ko lang kasi mabasa dun sa resibo kung magkano ito eh. six pieces na siya oh. Napakatibay nito guys. Kasi subok ko na nga doon sa in-order ko sa TikTok. Dikit na dikit talaga siya. Ito nga yung pinandikit ko sa calendar oh. Double-sided yung in-order ko kay TikTok. Ganitong ganito talaga siya. Tapos may nabili pa akong gamit sa kusina, one hundred two lang oh. one hundred two. Kailangan na kailangan natin ito ngayong paparating na New Year. Hindi kasi ako naghahanda ng Pasko. New Year lang. Tapos ito, forty-five pesos oh. Diba? Ang dami ng cotton buds. Ito, nineteen pesos lang oh. Oh, lagay ng toothbrush, ballpen, at kung ano-ano pa. Hugis puso. Dito pala nilagay nung ano oh, boy, yung mga natitira natin na electrical tape. Paglalagyan ko to ng mga toothbrush sa aking shower room. Ito pa mga mare, nakabili tayo ng ano, clam sa buhok. one hundred twenty pesos lang yan oh, twelve pieces. O diba, napakamura niya. Pangbenta sa ating tindahan. Kasi una kong in-order sa TikTok ay paubos na rin yung mga in-order ko kay TikTok. Dalawang piraso na lang yung natitira sa akin paninda nun. So ito, ang gaganda ng mga style niya. Kapag nakita to ng mga customer natin, panigurado. Sunod-sunod na naman silang bibili. Tapos to, yung ating toothbrush, sixty pesos lang ito mga mare. twelve pieces na yan kasi meron pa yan dito sa likod. Bumili na rin ako nitong tawas na may nasa lagayan kasi itong mga nakaraang buwan, dami naghahanap sa akin itong may lagayan. Nung may tinda ako ng ganito, walang mga naghahanap, o diba? <laughs> Buti na lang naubos sa wakas. twelve pieces naman ito. Hindi siya masyadong kita sa camera. Ayan. Tapos mga mare, ayan, glue. Apat na piraso na to, forty pesos. Pa mga mare, bumili na rin tayong panggamit sa kusina. Patungan siya ng kaldero. Ayan, seventy-two pesos each. Dalawang piraso na yan, oh. Mukhang pang mayaman, pang sosyal. <laughs> Ay, Chong, ano gawa mo dyan? Ang itim-itim mo, kakulay mo yung ating patungan ng kaldero, ah. <laughs> Ang aking negro. Hindi na halos makita sa camera. Grabe no, madilim na agad. Ayan, binuksan ko na yung ilaw. Bumili na rin ako nitong Canon towel, one hundred percent cotton, kaysa bibili ako sa labas, mahal. Ito, two hundred twenty lang siya, twelve pieces na. Gagamitin ko lang naman sa kusina ko, pangbasahan at saka pamunas ng mga uh, plato. Tapos yung matitira ay pang-display ko nandito sa aking tindahan. Baka sakali may mga bumili, sayang din, di ba? May nabili naman tayong brief, oh. Ang ganda niya guys, oh. Maniniwala ka ba na one hundred pesos lang ito? Tatlong piraso na. Pangregalo ko lang sa aking mga anak. Tatlong piraso ito, ayan.
Ito yung X L. Ayan. Itong dalawa naman ay medium. Buksan natin yung isa para mak-, uh, maipakita ko sa inyo kung, kung gaano siya kaganda. Ayan o. Ang ganda ng garter niya. Naganda na ko kaya ito na naisip kong panregalo sa akin, sa aking mga anak. O, diba? Akalain mo ba naman na one hundred pesos lang yung tatlong yan. Ang ganda pa ng tela niya.